So ito, ipapakita ko sa inyo yung mga nabili ko dito sa, ay, doon sa South Mall. Yung tinatawag nilang haraj dito is ukay-ukayan pala. So may ukay-ukay pala dito sa Jeddah. Um, social din yung mga store nila doon kasi parang nasa, na, andun talaga siya sa mall pero nakahanger yung mga uh, damit doon na ukay-ukay, nakahanger. Meron din silang mga bundles pa. Merong mga sapatos, merong mga bag na mga branded na tinatawag na nilang haraj yun. Ewan ko kung anong, siguro ukay-ukay yung meaning nun kasi ukay-ukay naman yung napuntahan namin doon. So, ito yung nabili ko. Ipapakita ko sa inyo, isusukat ko. And, um, ayan, ito. Then, kibali yung nagastos ko doon sa haraj is, uh, sa South Mall yon, South Mall. Kibali yung nagastos ko doon is forty-five lang, forty-five real. So, ito, ten real lang to. Ito to, Shein to. Shein. Ayan, yung brand niya. Shein yan. Tapos, ito, dress din to, green din, kasi favorite ko yung green. Wala siyang brand. Pero maganda naman siya. Gustong-gusto ko yung tela niya. Ito, saya. Maganda din yung kulay niya, kaya binili ko. And then, itong pants, jogger pants, Lefties. Yung brand niya, Lefties. Ayan. Maganda din to. Isusukat ko to mamaya. And then, itong uh, sweatshirt, ang brand niya is the Extremes. Yan, Extremes. Mga branded naman siya. Ano lang to? Uh, five real lang to. five real lang tong jacket. And ito, ten. ten. Uh, ten also, ten real. And then the dress, ten real. And then this another dress, ten real din. And then itong jacket is the five real. So, a total of forty-five real lang yung nagastos ko doon sa South Mall na tinatawag nilang haraj or ukay-ukayan sa atin. Ukay-ukay. Ganon. So, papakita ko sa inyo yung mga dress na nabili ko. Isusukat ko. And pwede kayong mag, ano, mag-comment dyan sa baba kung ano yung worth it ba siya or hindi sa halagang ten real at saka five real. Go! So, ito yung first na ten real. Tag ten real lang to. O, di ba? Ang ganda lang kasi ng, gustong-gusto ko yung tela niya at saka yung print niya, ay yung mga nakaburda ba. Gustong-gusto ko talaga to siya. O, di ba? Taga-paa. Yan. Ganyan yan. Ganyan siya, yung style niya. So, ano sa palagay niyo? Worth it ba yung ten real dito? Gustong-gusto ko talaga yung green na kulay. And then, colorful yung mga burda niya. May paburda-burda pa siya. Oh. Di ba? Ang ganda, di ba? Di ba? Ayan. ten real. Worth it o hindi? Mag-comment lang kayo down below. And the next one. And ito naman yung pangalawang nabili ko. So, ten real din to. Napakatingkad ng kulay niya and parang brand new talaga. Shein to. Shein yung brand niya. Ayan. Sikat na sikat to, di ba? Shein. Pag sinabing Shein, mga mamahalin yan. May mga mura naman, pero ang ganda talaga ng tela niya. Malambot siya, silk. At saka, ang tingkad ng kulay. Gusto kong, paborito ko rin yung kulay. Tingnan nyo. Worth it ba siya sa ten real? Ayan, ganyan siya. Worth it o hindi? <laughs> Mag-comment kayo down below kung worth it o hindi. Doon din to sa ano, nabilhan namin ng mga dress sa South Mall. Tinatawag nilang mga haraj or ukay-ukay siguro yung meaning nun. Hindi ko lang sure kung anong meaning ng haraj. Yan siya. Look at that.
Ang ganda, di ba? Pang aura-aura namin. Worth it o hindi, mag-comment lang kayo. So, doon naman tayo sa number three. So, ito naman yung number three, yung upper. Tig five riyal lang tong upper ko. And extreme na po yung, extreme yung brand niya. Maganda, di ba? Purple, violet. And then, itong pants ko, na jogger pants, is ten riyal. Tingnan nyo. Ang gandang panggala nito eh. Nagandahan talaga ako sa ano, jogger pants na to. Tingnan nyo naman. Siguro hindi siya bagay dito sa ano ko, pero, ayan. Hahanap tayo ng bagay dito i-pair sa jogger pants na to. Ang ganda niya eh. Gustong gusto ko yung jogger pants. May side pocket pa siya oh. So ano, worth it ba yung upper ko? five riyal para sa upper ko. Ayan, upper ko. five riyal. Ibaba ko nga yung ano. Ganito siya oh, pag binababa, hindi in-insert. Maganda naman. Pero hindi lang siya bagay sa ano ko, short. Ah, sa ano, sa pants. Hindi siya bagay sa pants. Di ba? Ang ganda ng pants. Gustong gusto ko talaga yung pants kasi may side pocket, pocket siya. So ano, nagustuhan niyo ba? Uh, five riyal and then ten riyal. Di ba fifteen? fifteen ito sila. Di ba? Ang ganda naman siya. Hmm, worth it ba to? Yung number three and number four. Worth it ba yung nabili kong five riyal and ten riyal? Ayan. So, punta naman tayo sa next. Ang ika five ko na ano is saya siya. So, uh, tingnan nyo yung saya ko. So, ito yung saya na nabili ko for the amount of ten riyal. Ayan siya. Napakaganda, di ba? Napaka-soft. And, ang ganda niya. Napaka-comfortable ko sa saya na to. Siguro hindi lang bagay yung tops ko. Kasi, ano lang yung tops ko eh. T-shirt lang. Hahanap ako ng mas bagay dito na um, tops. Ang ganda ng saya. Nakakaputi yung kulay niya, oh. Parang siyang caramel. Ganyan siya kataas. Abot hanggang paa. Ganyan siya. Di ba, bongga? Kasi may ano kami, may gala kami next week. Kasi, kasi nga, full break ng mga bata. Wala kaming pasok for one week. So, namili kami ng pang O O T D. Ayan. Sa halagang ten riyal, worth it ba to? Nabili kong saya. Di ba? Nagtanong pa ako. Worth it ba? ten riyal lang. Ayan siya. Hindi naman. Siguro ang ipapartner ko nito is white. Ang ganda naman siya partner ng white, di ba? Ang ganda niya, oh. Para akong si, ano, sino ba? <laughs> Sino ba? Hmm, ayan. Ayan siya. Charat, charat. Yan yung lahat na nabili ko. Lima lang. Ganyan. So, bye-bye muna. Thank you for watching. Bye!